Kainin niyo ni ano, Laki.
Laki! Minecraft.
Ano nangyari sa cellphone mo?
Ha? Nabasag? Ha?
Sinira.
Nasira? Sakto ito.
Bo, nangagaw yan.
Tama, kuya, lami. Lami kaayo.
Babae ko ba?
Ano ba? Dapat kailangan rin ako kasama. Dito kasi kayo. Guys, kakain ako. Dito ka, kuya, oh. Oh. Sino kumagat nito? Ikaw ba yung nakagat kong balat eh? Nakuha kay mama? Akin pa. Ano ba? Nasatan yung akin.
Bumatagal to ng para bahay ko. Ito.
Pag ganyan mo. Ano?
Ano, kadiri?
Ano ba? Kainin natin. Iba yung ano palaman para sa akin.
Yung tinapay mo, Tin. So, ano yun yan? Gaganunin yan.
Ito yung laman, oh. Ito yung laman, oh. Ito yung laman.
Ha?
Ano sa plato? Ano, Martin?
Sabi ko, lagay mo sa plato.
Ay, akin isa. Oy, maduga ka. Oy. Sa akin to lang.
Papa!
Sige ka.
Ayaw niyo ako bigyan! Ato, oh!
Yung tinapay.
Dalawa daw sa kanya, ang lalaki. Pahingi!
Ang damot mo eh!